Magandang araw, mga kaalaman na hinog! Alam niyo ba na ang ordinaryong hotdog na madalas nating bilhin sa supermarket ay karaniwang gawa sa pulang karne at may mataas na preservatives? Ngunit meron na ngayong mas malusog na alternatibo, ang hotdog na gawa sa tilapia at malunggay. Oo, mga kaibigan, ito ay isang malikhaing paraan upang makatikim ng paboritong pagkain ng mga bata habang nabibigyan ng sustansya ang katawan. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 10 kahanga-hangang benepisyo ng hotdog na gawa sa tilapia at malunggay para sa inyong kalusugan at sa inyong pamilya. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo at alamin kung bakit ito ang mas mainam na pagpipilian kumpara sa regular na hotdog.
Pang-una sa ating listahan, mataas sa protein para sa pagbuo ng muskula. Ang tilapia ay isang mahusay na source ng high-quality protein na mahalaga para sa pagbuo at pagre-repair ng mga kalamnan sa ating katawan. Ang regular na pagkain ng hotdog na gawa sa tilapia ay makakatulong upang mapanatili ang malusog na muscle mass, lalo na sa mga bata na nasa yugto ng paglaki at mga nakakatanda na nangangailangan ng protina upang maiwasan ang sarcopenia o pagkawala ng kalamnan dahil sa edad. Ang protina mula sa tilapia ay madaling matunaw at mas efficient na nagagamit ng katawan kumpara sa protina mula sa pulang karne. Bukod dito, ang protina ay mahalaga para sa malakas na immune system at para sa produksyon ng mga enzymes at hormones na kailangan ng katawan para sa maayos na paggana.
Pangalawa sa ating listahan, mababa sa saturated fat para sa malusog na puso. Ang hotdog na gawa sa tilapia ay natural na mababa sa saturated fat kumpara sa hotdog na gawa sa baboy o baka. Ang pag-iwas sa mataas na saturated fat ay mahalaga upang mapanatili ang malusog na antas ng kolesterol sa dugo at maiwasan ang pagbabara ng mga daluyan ng dugo. Ito ay nakakabuti para sa kalusugan ng puso at nakakapagpababa ng risk sa mga sakit sa puso tulad ng atake sa puso at stroke. Ang mas maganda pa, ang tilapia ay naglalaman ng omega-3 fatty acids na kilala bilang good fats na nakakatulong upang bawasan ang pamamaga sa katawan at suportahan ang kalusugan ng utak. Kaya kung ikaw ay nag-aalala sa iyong puso, ang tilapia hotdog ay isang mas mainam na pagpipilian.
Pangatlo sa ating listahan, mayaman sa bitamina at mineral mula sa malunggay. Ang malunggay na idinagdag sa hotdog ay isang powerhouse ng nutrients. Kilala ito bilang miracle tree dahil sa dami ng bitamina at mineral na taglay nito. Ang malunggay ay mayaman sa vitamin C, vitamin A, calcium, iron at potassium. Ang vitamin C ay mahalaga para sa malakas na immune system at para sa paggawa ng collagen na kailangan para sa malusog na balat. Ang calcium at iron naman ay mahalaga para sa malakas na mga buto at para maiwasan ang anemia.
Ang pagdaragdag ng malunggay sa hotdog ay isang magandang paraan upang makakuha ng mga mahahalagang nutrients, lalo na para sa mga batang ayaw kumain ng gulay.
Pang-apat sa ating listahan, mayaman sa antioxidants laban sa free radicals. Parehong ang tilapia at malunggay ay naglalaman ng mga antioxidants na lumalaban sa free radicals sa katawan. Ang free radicals ay mga molecules na maaaring magdulot ng oxidative stress na siyang sanhi ng maagang pagtanda at iba't ibang mga sakit. Ang malunggay ay partikular na mayaman sa antioxidants tulad ng quercetin at chlorogenic acid na nakakatulong upang mabawasan ang pamamaga at protektahan ang mga cells mula sa pinsala. Ang regular na pagkain ng tilapia at malunggay hotdog ay maaaring makatulong upang mapabagal ang proseso ng pagtanda at maiwasan ang mga chronic diseases na dulot ng oxidative stress.
Baka naman po, tutal wala namang kinikita ang channel namin. Baka po kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po.
Panglima sa ating listahan, mababa sa calories para sa weight management. Kung ikaw ay nagre-regime o naglalayong pumayat, ang hotdog na gawa sa tilapia at malunggay ay isang magandang pagpipilian dahil ito ay relatibeng mababa sa calories kumpara sa traditional na hotdog. Ang tilapia ay isang lean protein source na nagbibigay ng sustansya nang hindi nagdadagdag ng maraming calories sa iyong diet. Ang pagiging mababa sa calories nito ay nangangahulugang maaari mo itong kainin nang hindi nag-aalala sa pagdagdag ng timbang. Bukod dito, ang protina at fiber mula sa malunggay ay nakakatulong upang mapanatili ang pakiramdam ng pagkabusog ng mas matagal. Kaya maiiwasan ang sobrang pagkain at pagmamerienda sa mga unhealthy na snacks.
Pang-anim sa ating listahan, mayaman sa calcium para sa malakas na mga buto. Ang kombinasyon ng tilapia at malunggay ay nagbibigay ng significant amount ng calcium na kailangan ng katawan para sa malakas at malusog na mga buto. Ang malunggay ay partikular na mayaman sa calcium, mas mataas pa kumpara sa gatas. Ang sapat na calcium intake ay mahalaga upang maiwasan ang osteoporosis, lalo na sa mga kababaihan at nakakatanda. Ang calcium ay hindi lamang mahalaga para sa mga buto, kundi pati na rin para sa malusog na ngipin, paggana ng mga kalamnan, at pagpapadala ng mga nerve signals. Kaya ang pagkain ng tilapia at malunggay hotdog ay isang magandang paraan upang matugunan ang pangangailangan ng katawan sa calcium.
Pangpito sa ating listahan, mayaman sa iron para maiwasan ang anemia. Ang malunggay ay kilala bilang isang magandang source ng iron, isang mineral na mahalaga para sa produksyon ng red blood cells. Ang sapat na iron sa katawan ay nangangahulugang sapat na oxygen ang naibabahagi sa iba't ibang bahagi ng katawan.
Ang kakulangan naman sa iron ay maaaring magdulot ng anemia na may simptomas ng panghihina, pagkahapo at pamumutla. Ang tilapia naman ay naglalaman ng iron na madaling maabsorb ng katawan. Ang pagkain ng tilapia at malunggay hotdog ay makakatulong upang maiwasan ang iron deficiency anemia, lalo na sa mga buntis, mga batang nasa growth stage at mga nakakatanda.
Pangwalo sa ating listahan, mayaman sa fiber para sa maayos na pagtunaw. Ang malunggay na idinagdag sa hotdog ay nagbibigay ng dietary fiber na mahalaga para sa maayos na digestion. Ang fiber ay nakakatulong upang maiwasan ang constipation at panatilihing malusog ang digestive system. Ito rin ay nakakatulong upang mabawasan ang panganib ng colorectal cancer at iba pang digestive disorders. Bukod dito, ang fiber ay nakakatulong upang kontrolin ang blood sugar levels at mabawasan ang panganib ng type 2 diabetes. Ang pagdadagdag ng fiber sa hotdog sa pamamagitan ng malunggay ay isang magandang paraan upang makuha ang benepisyong ito, lalo na para sa mga taong hindi kumakain ng sapat na gulay sa kanilang pang-araw-araw na diet.
Pangsiyam sa ating listahan, mayaman sa omega-3 fatty acids para sa kalusugan ng utak. Ang tilapia ay naglalaman ng omega-3 fatty acids, partikular na ang DHA o docosahexaenoic acid, na mahalaga para sa kalusugan ng utak at paggana ng mga nerves. Ang omega-3 ay kilala sa kakayahan nitong suportahan ang cognitive function, memory at mood. Ito rin ay mahalaga para sa pagdevelop ng utak ng mga bata at para maiwasan ang cognitive decline sa mga nakatatanda. Ang regular na pagkain ng tilapia hotdog ay isang magandang paraan upang makuha ang benepisyo ng omega-3, lalo na para sa mga batang nasa school age na nangangailangan ng nutritional support para sa kanilang pag-aaral.
At ang pangsampu sa ating listahan, ligtas at natural na alternatibo sa processed meat. Ang hotdog na gawa sa tilapia at malunggay ay isang mas ligtas at natural na alternatibo kumpara sa commercial hotdog na karaniwang naglalaman ng mga artificial preservatives, flavor enhancers at food coloring. Ang paggawa ng sariling hotdog mula sa tilapia at malunggay ay nagbibigay ng kontrol sa mga sangkap na inilalagay, kaya maiwasan ang mga nakakapinsalang additives. Ito ay partikular ng halaga para sa mga batang madalas kumain ng hotdog dahil ang mga artificial ingredients sa commercial hotdog ay iniugnay sa iba't ibang health issues kabilang ang allergies, hyperactivity,
at mas mataas na risk sa ilang uri ng cancer.
Mga kaalaman na hinog, ang hotdog na gawa sa tilapia at malunggay ay isang magandang halimbawa kung paano natin mai-improve ang ating mga paboritong pagkain upang maging mas masustansya. Ito ay patunay na hindi natin kailangang tiisin ang sarap upang maging malusog. Sa pamamagitan ng malikhaing pag-iisip at tamang pagpili ng mga sangkap, maaari nating tamasahin ang mga pagkaing gusto natin nang hindi inilalagay sa panganib ang ating kalusugan. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay, lalo na sa mga kapwa ninyong magulang na naghahanap ng masustansyang alternatibo para sa kanilang mga anak. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.